Bira, ayaw na gumana. Kaka-charge lang nito ah.
So ayun mo, what's up sa inyo mga pangat at syempre welcome back to our channel. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung anong oras man ito napapanood. At, at namumuti-muti na naman yung ating mga, hey, talaga naman. At syempre, magandang magandang temperature natin ngayon mga pangat is twenty-six degrees Celsius. Hindi man siya mainit mga pangat. So tama-tama lang, presko pa rin sa pakiramdam. No? So ang time ngayon is alas onse ng umaga, mag alas dose ng mga pangat ng tanghali. At syempre, today is December seventh. Thursday. Siyempre, day off natin ngayon. P H yun, mga pangat. Kung napansin nyo, merong holiday nung nakaraan, no, December one, two, three. Siyempre, binigay ngayon yung mga pangat. Ang tawag doon is P H, Public Holiday. Yun. Kaya wala tayong pasok ngayon, mga pangat. Actually, day off natin kahapon. Tapos plus P H ngayon. Wow. Pero kahapon, mga pangat, ang ginawa natin, siyempre, siyempre naglaba tayo at naglinis ang ating, ang ating higaan, ng kama. Siyempre, medyo, alam nyo na, may anik-anik na mga pangat. Kaya naglinis tayo ng konti at siyempre, nagpahinga ng katawan at gumawa tayo ng content, pero hindi tayo nag-vlog. Gumawa lang tayo ng content mga pangat. Kung ano yung uh, i-content natin for today. Siyempre, kung napapansin nyo mga pangat, di ba? Meron tayong helmet ngayon at siyempre, safety vest. Siyempre, meron pa tayong gloves at siyempre, suot na natin para hindi tayo mahuli. Yun! Regalo sa atin mga pangat ni Sir Kaizen at ang kanyang pamilya. Maraming maraming salamat, sir. At kagabi mga pangat, magbabike sana ako. Eh, nasira to. So, bibili tayo mga pangat. Samahan nyo ako mga pangat doon sa Naif, no? Kung saan tayo bibili mga pangat ng safety na mga pangat, di ba? Wala na, wala kahasil-hasil. Oh, oh, di ba? <laughs> Yehey! Pero mga pangat, itong ginagawa natin, hindi safety to. Yun, nagbablog tayo na yung nakabike. Hindi safety to mga pangat. Kaya mamaya mga pangat, pag nandun na tayo sa highway, uh, sa mga may sasakyan masyado, hindi ko na to ginagawa. Dito lang mga pangat kasi delikado mga pangat pag nasa highway tayo, no? Kaya mamaya papatayin ko na to. So, switch up ko na muna to. At save ride muna tayo mga pangat. Let's go! Kita-kita tayo doon mamaya mga pangat. Let's go! So yung mga pangat, dito tayo sa Nakil. Yan o. Oh. Diba? Eh, ang tagal ko na dito sa Dubai. Actually dito mismo sa lugar na to. Sa, dito sa Deira, no? Hindi ko pa na-explore itong lugar na to. Ano, kasi wala talaga mga ganong Pilipino dito sa lugar na to. Puro mga ibang lahi. Nabanggit ko na dati, di ba? Itong lugar na to. So kaya gusto ko siyang i-explore kasama kayo, syempre, di ba? Kaya nakabike kasi tayo. Hindi ka makapaglakad-lakad dahil syempre hindi ka naman pwede magbabag, uh, magbablog habang nagbabike dahil delikado. May mga sasakyan, no? Para siyang ano eh, service road. Ano, mga iski-iskinita. Yung dati pinuntahan ko, nalimutan ko na kung nasaan <laughs> yun. Yung pinuntahan ko na bilihan ng ano ng bisikleta. Kaya iikot ulit ako, paikot pa ganun, hanapin ko sila. Tara, samahan niyo ako mga pangat. So, tingnan mo yung mga pangat yung nasa likod ko, wala dibang, walang gear, di ba? Kaya naka full gear kasi syempre malay mo magkatsambahan na naman, delikado. So yung mga pangat, baba na ako sa bike. Tapos uh, explore na lang natin to, lakad-lakad tayo para may kasama ako. Ito mga pangat, oh, naka-pedestrian tayo, yan oh. Walang problema kahit no look, no look ka dyan. <laughs> Ano, kusang hihinto yung mga yan. Alam ko dito banda yun, yung nakaraan, nung sinama ko kayo.
Dito yan oh, dyan. Samahan niyo ako mga pangat. Sana makita natin. Bit-bit ko na lang si ano, si Blue Hawk. Ah, siya nga mga pangat, no, ah, para ipaalam sa inyo. Si Blue Hawk, actually dito sa akin. <laughs> Uy, kambas tayo ito mga pangat. Ang may-ari talaga nito mga pangat, sila Janice at saka si Yanika. Yun, shoutout sa yung dalawa. Siyempre, talagang malulupit yung mga kasama sa bahay. Pinagamit nila sa akin to habang uh, nandun ako sa Adagio naka, naka-duty, no? Kasi siyempre, malayo mga pangat, maglakad, thirty minutes. Kung nakita niyo naman sa mga work vlog natin, di ba? Yun. Bago tayo pumunta ng bilihan ng ilaw, pumunta muna tayo rito, tatanong natin. Hello sir, I will make video, no problem.
You YouTube?
Yeah, Rojen T V.
Rojen T V official, huh?
Mm.
Last price.
This one, uh, how many, how, how many battery?
Just one battery, just go twenty kilometers, twenty-five kilometers go, just full charge.
In charger also.
Yeah, with Bluetooth. Bluetooth.
Bluetooth device is
Wire connected.
Ah, sound.
ready to pair.
Mga pangat na tumu-, tumutunog dito mga pangat, oh. Ayos, oh, di ba? And this one?
Uh, yeah, this one check.
What is the difference for this one?
This one big battery.
Ah, big battery. Okay. How, how many hours can, can run this one?
Yeah. This one just kilometer. Yeah, yeah, forty, forty, forty-five kilometers go.
Kilometer? forty.
Bluetooth device is ready to pair.
Oh.
Yeah, okay.
What, what?
Motorbike, yeah.
Ah, okay. Adjust.
Mm, yeah, this here.
Okay, okay. What's the difference of this?
Bluetooth. Yeah, yeah, this one here.
Ah, okay, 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 okay. So that is the difference. Ito yung mga patyo kapasya ng battery niya, oh.
Uh,
Uh, what's the brand?
um, extension. This shop name extension.
Ah, extension. Oh. Ah?
You come from?
I'm from Philippines. Yeah, I'm, I'm making vlog for your uh, scooter.
Ah. Okay, thank you.
Uh, welcome.
Welcome to my shop.
Yeah, yeah. Philippines.
We are new shop.
Oh, warranty. You have warranty also.
Warranty, warranty, battery, battery five months.
How?
<coughs> But uh, the uh, if you have the problem, you just come.
Ah, okay.
No problem.
Here.
You no need to change something. We repair is free.
Okay.
One.
Okay.
Just we we solve that problem. Okay.
Ah, okay. So you are technician.
Yeah, yeah. No, no, no.
Ah, okay, okay, okay. Okay. Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you, thank you.
Yeah. I will share to my Filipino people.
Ah,
Yeah, yeah.
Okay.
thank you so much.
Welcome.
Bye.
Bye, bye. So yung mga pangat, no, nakausap natin yung may-ari. Mga pangat, narinig niyo naman yung pinag-usapan namin, no? So yung mga pangat, sa bibili ng mga scooter, extension, sports, mga pangat. Ayan, di ba? Hanapin niyo lang yung mga pangat. O yun, mga pangat, baka malay natin, no? Baka bili tayo ng Scooter, hindi tayo magbabike. Mas mahal pa pala yung GoPro kaysa dito. <laughs> Pero maganda rin ang bike mga pangat sa kalusugan, no? Pero syempre, pag papasok tayo sa summer, summer time, kasi dinanas ko ng summer time, napaka, talaga, napakahirap. Uh, tara na, let's go na, let's go, let's go. Nag-subscribe pa sila sa channel natin, di ba? Nakakuha pa tayo ng subscribers. Ay, sinasabi ko mga pangat. Kumbaga, tamad na tamad ako ngayong araw ito mga pangat. Gusto ko lang matulog. At saka, puyat ako mga pangat, kaya natulog ako kahapon. Panggabi ako, di ba? Tapos, kinabukasan, day off ko, so natulog ako. Ang gising ko noon mga pangat, gabi na ako nagising kagabi. Buong magdamag, gising ako, syempre, yung body clock natin, di ba? Kanina, matutulog sana ako. Inisip ko, kasi papasok naman ako bukas. Pang umaga lang ako bukas mga pangat actually. So, ang inisip ko, kung tutulog ko na naman to, walang mangyayari. So, I doing vlog today. Yeah, di ba? Diba? Nakakuha pa tayong subscribers at nakita natin yung mga pangat. Na-share ko pa sa inyo mga pangat, di ba? Huh. Maganda yun mga pangat, magpapadala sa Pilipinas. No? Eh, sa, samantalang sa Pilipinas, ang mahal-mahal nun, di ba? So, yung mga pangat, dito na pala tayo sa bilihan ng bisikleta. Ito, ito, ito. Ayun, oh. Oh, di ba? <laughs> Hello, bye. Welcome to Dubai. Bye, you have light? Backlight, backlight. How much is one?
twenty.
Yung mga pangat, bilhin tayo, twenty twenty lang, di ba? Yung helmet nila mga pangat, oh, fifteen dirhams. Ito yung helmet nila. So, yung binigay sa atin ni sir, uh, quality, sobrang quality. Pakita sa inyo mamaya mga pangat. Sobrang quality nun.
Huh?
I take two.
The two piece, same same?
No, this one. This one and this one.
This one. This one. Yeah, sure. No problem. Nah.
Ah, see, see, perfect, perfect, ah.
Yes.
<laughs> Jalo, jalo, jalo karo ba, jalo karo. Jai. Chalo, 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 bye.
Na.
Kidhar?
Pare.
You? Acha hai? Tiki, tiki.
This is good.
Good, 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 bye. Eh, oh, how much is bye? Ito mga pa yung ginagamit sa trabaho. seventy dirhams. Ah, welcome back here. Okay. Lagay natin mga pangat. Suot nga pala natin mga pangat yung, ano, yung regalo sa atin ni Prinsesa. Yun. So yung mga pangat, nakabit na natin, oh. Uy! Uy, di ba? Uy, uy, tapos uy, di ba? Di ba? Meron tayong buzzer mga pangat kasi minsan may mga naka-headset tapos hindi tayo marinig kahit excuse me, nagkaganon-ganon tayo, tayo marinig eh. Kaya ngayon marinig na tayo niya pag tututut, di ba? Tapos sa likod natin meron tayo police. Oh, police, di ba? Oh, okay na, di ba? Oh, nakita niyo mga pangat kanina yung ano, yung uh, helmet, no? Sobrang layo ng diferensya, sobrang ganda nito mga pangat. Pakita ko sa inyo mga pangat, ha. Ay mga pangat yung lobo, oh, di ba? Spartan mga pangat, di ba? Sobrang lupit ng quality, no? Kaya maraming maraming salamat sa inyo, sir. Talagang ang ganda ng binigay sa akin, talagang gamit na gamit ko. Lalo na pag nagamit tayo ng scooter mga pangat. Sobrang gamit na gamit natin ito mga pangat. Kaya napasabi tuloy si ano eh, si shoutout nga pala kay Rodolfo J R. J R Estelio. Sabi niya, shout out sir from Sharjah. Iwas ka sa huli kasi may helmet ka na, di ba? <laughs> Sabi din ni Jane Boy Yanga, yun, sana all daw may maagang pamasko. Yun.
<laughs> Maraming maraming salamat talaga, Sir Kaizen, no? Sa, at sa inyong asawa, sa iyong family, maraming maraming salamat. Siyempre, God bless to your family. Siyempre, importante yan mga pangat, yung health. Yan. Tingnan nyo mga pangat yung ibon, no? Yan, hindi yan basta-basta alis. Matigas yan. Yung mga yan. Yan, yan, yan. Eh, alam nyo, pag nandito ako sa lugar na to, yung Naif, mga sa Banyas, yan. Feel ko kasi na talagang nasa ibang bansa ako mga pangat. Parang, parang wala ka sa Dubai, nasa India, huh? Ganun, ganung mga lugar. Kaya ang sarap maglakad-lakad mga pangat, no? So, malayo doon sa lugar namin, no? Sa Alriga, sa Sala Aldin, tsaka sa Union, no, mga pangat. Medyo kala mo nasa India ka talaga. <laughs> Kasi doon sa, ano, sa lugar namin, sobrang dami, puro Pilipino naman doon. Dito, o, feel mo talaga na malayo ka sa Pilipinas.
Huh?
Di ba? Oo, di ba? <laughs> Tumingin pa si ate. Oy, oy. At yung fresh. Halal, kumbaga, halal, halal. Sarap maggala-gala ito mga pangat. Napi-feel ko na, na out of the U A E. Oh, mga Stanley, oh. Mga Stanley mga pangat, oh. Di ba? Quality, quality yan. Dito tayo. Uy. Sorry. Kawawa naman itong kalapati, oh. Sino mo? Hey, what happened to you? Yun mga pangat, samahan niyo ako mga pangat dahil may pag-uusapan tayo ngayon. Tungkol doon sa nakaraan, yung hindi nat naudlot natin usapan tungkol sa pag-vlog, no? Marami kasi nagtatanong sa akin mga pangat kung paano daw mag-vlog, paturo daw sila mag-vlog, yung mga gano'n. At saka, paano mag-edit. At tuturo ko sa inyo yung formula o principle ng mga pangat. Hanap mo tayo ng pwesto. So ayun mga pangat, dito tayo sa Union. Yun, sa tapat ng Nesto. Yun. Parking muna tayo to. Para lakad-lakad tayo mga pangat. At kwentuhan tayo, utot ang dila. So yun mga pangat, dito, dito na naman tayo dinala ni Blue Hawk. Tanggalin mo natin tong ating, uh, yun, di ba? <laughs> Tapos tanggalin natin tong ating, uh, nagbabago-bago kasi yung kulay pagka tinatamaan ng reflector ng ano, safety vest. Tayo, <laughs> lumipat tayo dito mga pangat kasi medyo nahirapan tayo doon. Na-interrupt ako nung pagbabago-bago ng kulay. <laughs> So ito yung mga pangat, pakita ko sa inyo. Yun, oh. Nandito pa rin naman tayo sa syudad. <laughs> So andun yung mga karagatan, yan, dyan yung yate. So andito lang tayo mga pangat sa park. Kumbaga. Ito, kahit anong galaw ko rito, oh, same color, di ba? Walang, walang nagbabago-bago. So yun mga pangat, kasi meron ako mga nabasa mga pangat, no, medyo personal uh, comment, no? Pero bagamat personal comment, gusto ko siyang i-share mga pangat, at kung bakit gusto ko siyang i-share, connected to mga pangat dun sa una nating mga vlog, no? Yung vlog na expect worse but think positive. Uh, gusto ko lang i-shoutout si si Monster Official. Eh, ngayon, medyo Meron tayong hinire na D I, Digital Intelligent, yun! <laughs> Robot na! Ito, pakinggan niyo mga pangat yung sinabi niya.
Pa-shoutout po Idol Vicky Gonzalez Almendrino by Ronnie Almendrino, four years na hindi umuwi, may dalawang anak na iniwan sa Pinas.
So yun mga pangat yung sinabi niya mga pangat to. At ito pa mga pangat, si Mister Mercado. Ito rin yung sinabi niya ni Mister Mercado, D I, pasok!
Kapaangat pa shoutout naman kaibigan kong si Alexis Kagyat, nawawala na kasi ng pag-asa at naliligaw ng landas, nawa at lakasan niya loob niya pa. Maraming salamat.
Sinabi, ayun yung mga sinabi lang mga pangat no. And siyempre shoutout sa'yo, Monster Official and, and Mister Mercado. Ay, kung napanood nyo naman, no, na binanggit ko doon na yung preparation ng iyong emotion, uh, physically, mentally, and spiritually, no. Yun yung, si Miss Vicky Gonzaga, shoutout sa'yo, no. Personally, ako na, hindi na yung robot. <laughs> Hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa kanya ngayon mga pangat, kung ano ba yung kalagayan niya, kung ano yung sitwasyon, sitwasyon niya mga pangat. So wala nakakaalam dahil nga wala siyang uh, communication. Shoutout sa'yo, Ma'am Vicky, uh, Madam Vicky, kung ikaw man ay nakakapanood nito ngayon, no, ng mga vlog natin, uh, paramdam ka sa pamilya mo, uh, mga bata yung apektado. So hindi ko to pinanghihimasukan mga pangat kasi actually maraming nagko-comment sa akin ng mga ganyang klaseng comment, no, personal issue. So ang sineshare ko to mga pangat para maging prepared yung mga iba pang mag-abroad na kung ano man yung kahantungan nyo pag nag-apply kayo, nag-abroad kayo, sa, hindi man dito sa Dubai o sa ibang lugar, no. So kagaya na pinashoutout ni Miss Mercado, no, na si Alexis yung kanilang kaibigan, uh, yun nga, uh, na panghihinala ng loob. So laban lang, laban lang kasi kasi ang successful mga pangat, uh, hindi pwedeng walang pain, walang uh, rejection. Habang dumadaan ka dyan sa mga ganyan mga pangat, karugtong pa rin ng mga pangat yung consistency sa ginagawa mo. Connect-connect yan mga pangat eh. Pag prepare ka emotionally, physically, mentally, and spiritually, pag dumating yung pain, kahit may ma-reject ka man ng mga tao, dahil prepared yung emotion mo, continuous ka pa rin dun sa gagawin mo, magkakonekta yan. Uh, so yun, balik na tayo mga pangat sa topic na sa bakit ka nagbablog, paano mag-vlog, paano mag-edit, ano bang ibig sabihin ng pangat. Sagutin na muna natin yung bakit ba ako nagbablog, kasi hilig ko siya. Na, bata pa lang ako mga pangat, talagang mahilig na ako sa paggawa ng video. Wala kami, wala pang video cam, digital cam, wala pang beeper, Kodak pa lang nun mga pangat. Mahilig talaga magpipicture, mga nung bata pa ako, mahilig kaming gumawa ng ano, uh, yung papel, tapos may tela, tapos kandila o ilawan, no, na may gas. Papasaway namin yon, sini na, nagsisini-sinihan na kami nung mga bata pa kami, ganun. Talaga mahilig ako sa paggawa ng mga video-video, no? Mahilig ako mag-video-video, yan. Nasa abroad ako, gusto kong i-share sa pamilya ko, sa asawa ko, sa anak ko, sa magulang ko, sa kapatid ko, yung nararanasan ko dito, mahirap man o hindi. Bakit ko siya i-share kung emotional pa mga pangat? Hindi dahil, dahil para pag-alalahanin sila, kundi ipakita sa kanila, mahirap man, but napagtatagumpayan natin, no?
At the end of the day, bagamat ganun yung dinadanas natin bilang uh, O F W, so nakikita nila, nalalampasan natin yung mga ganong pain. So, makakapulot sila ng aral. Yung mga pamilya ko, yung mga pamangkin ko, kaya ko sa kanila isinishare. So, habang nagbablog ako, hanggang sa talaga nagustuhan ko na siya dahil may nagko-comment na, na continuous ako na nagbablog to share experience. So, hindi lang sa pamilya ko mga pangat, maging sa inyong mga nanonood. So, that's why I'm continuous vlogging. Naging stress reliever ko na rin siya. Pag yun mga pangat ang da- dahilan kung bakit din ako nagbablog. Kasi alam ko, danas ko mga pangat yung hirap ng isang O F W. Pag nag-iisa ka sa kwarto, naisip mo yung pamilya mo, nalulungkot ka. Mahirap mga pangat. Alam mo yung lulunok ka, hihinga ka ng, ah, labanan na kasi, emotionally yun eh. So, I want to share the good vibes ng mga pangat para lang, una, siyempre ganun talaga yung gusto ko, mag, makapagpatawa, makapagpangiti ng mga tao na na-homesick o na, nalulungkot mga pangat, no? Ayun, ayun yung dahilan ko mga pangat. Uh, pangalawa, paano mag-vlog? Okay. Kung narinig nyo yung unang sagot ko doon sa kung bakit ako nagba-vlog, wala kayong marinig doon na focus on earn, focus on subscribers, focus on views. Wala kayong marinig doon sa akin mga pangat. Yun muna ang gusto kong i-clarify sa inyo. Saan ba kayo nakapokus? Ano bang gusto nyo? Ano bang dahilan nyo kung bakit kayo nagbablog? Kasi nowadays, mga pangat, iniisip nila na kumikita, kikita ka sa vlog, pag uh, sasahod ka sa, sa kung ano mang platforms dito sa social media, mga pangat. Kung yun ang inspirasyon mo para mag-vlog, huwag mo nang ituloy. Ang masasabi ko sa'yo, gumawa ka ng work experience, then gumawa ka ng resume, mag-apply ka. Or else, kung may puhunan ka, mag-business ka, magnegosyo ka. Doon kikita ka. Sabihin ninyo, hipokrito, ano, uh, nagsisinungaling ako kung wala akong kinikita. Okay, may income. May, pero alam nyo ba yung income na sa loob ng ilang taon mga pangat? three years na ako nagbablog. I think three years or four years na ako nagbablog. Hindi ko, hindi ko deserve na mag-earn ng ganun sa ginagawa kong effort, pagpupuyat, pagod, pag-iisip, pag para gumawa ng content mga pangat. Deserving na mag-revenue ng ganun. Kung doon ako nakabase mga pangat, matagal na ako nag-quit. Kung paano mag-vlog, kailangan makapal talaga ang mukha mo. And ready to rejection. Yan mga pangat, disappointment, pagod, puyat. At syempre mga pangat, mag-focus ka doon sa skill. No? Pag sinabi kong skill, how to talk. No? Paano ka magsalita in front of the camera, no mga pangat. Ano ba yung gagawin mong mga content, no mga pangat? Ito ba informative? Good vibes? Tutorial? Kakanta ka ba? Tutugtog ka ba? Sasayaw ka ba? Talent ba ang share mo? Anything na share mo mga pangat, focus on that and then be creative doon sa mga gagawin mo. No? Focus ka lang doon kung saan ka masaya, no? At ano yung kaya mong ibigay at ano yung kaya mong gawin na kaya mo namang i-share, no, sa form, sa social media. So yun mga pangat, kapag magbablog kayo, dapat talaga practice, practice, practice. At isa pa sa eh, ano ko, dapat ano, confidence. Yan. Ang pinaka-importante niyan mga pangat sa vlogging, mga, may tatlong bagay mga pangat. Siyempre unang-una diyan yung Cla- clear mga paangat ng ating video, no? Pangalawa, yung voice o yung audio ng mga paangat. Kailangan klaro yung mga sinasabi nyo, hindi pwedeng umaalingaw-ngaw sa paligid o nandun, para kayo nasa ilalim ng kuweba na umaalingaw-ngaw, hindi kayo maintindihan. Kailangan pag nagsalita kayo, talagang clear yung voice, no? Pangatlo, siyempre, yung stabilization, napakahalaga, napakahalaga niyan mga paangat. Kaya mapapansin nyo mga paangat, pag nag-informative ako, mostly mga paangat, uh, nakaupo tayo, no? Kasi ayoko naglalakad, magalaw eh. Ayun mga paangat, nakiusap siya kasi nag, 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 ano siya, ayun, nagsasakar-sakar siya. So, kinausap niya tayo na lipat tayo ng pwesto kasi nga sisipa siya ng malakas. <laughs> Baka daw tumama doon. Nagpa-practice kasi siya siguro, ano siya, estudyante, no? So, tinatanong niyo mga paangat kung paano mag-edit. Sa editing mga paangat, uh, basically mga paangat, cut-cut nyo lang yan mga paangat. Tanggalin nyo lang yung dead air, yung parang, uh, uh, yung mga ganon, tanggalin nyo yan mga paangat. Ganon lang. Doon lang muna, basic lang muna, no? Siyempre, kung gusto niyo talagang uh, ng edit na malupitan, siyempre may mga tutorial mga paangat. Sa YouTube platform, may mga tutorial dyan. Doon naman sa kung bakit paangat. Maraming dahilan kung bakit paangat ang tinatawag ko sa mga tao at sa sarili ko, no? Ano ba yung paangat, no? Ang marami kasi nag-expect na ang paangat daw is yung pakikipag-sub to sub, follow to follow, watch to watch, yung mga ganon. Hindi, hindi doon galing yung paangat na sinasabi ko. Kung bakit paangat ang sinasabi ko kasi, eh, look unto our creator, no? Pag bilang tao, meron tayong creator, no, mga paangat. Lahat ng tao, hayop, bagay, mga kalikasan, kung bakit nandyan yan mga paangat, baga ano yan eh, kasama sa cycle ng buhay, no? Lahat yan mga paangat, nag-exist ang hangin. So may creator, that's why paangat. So pangalawa, kung bakit paangat, bilang tao mga paangat, no, you need to improve your character, no? Eh yung paangat, no, kumbaga pabago, pabago yung karakter mo, hindi pababa, paangat. Pangatlo, success. Paangat yan eh, mula sa wala hanggang sa ginagawa mo yung uh, procedure, hanggang sa magtagumpay ka. That, that is a meaning of paangat, no? Okay, kung nanonood kayo lagi sa vlog ko at tinatapos nyo yung video mga paangat, lagi kong binabanggit, sabay-sabay nating abutin ang ating mga pangarap. Kaya tayo paangat. At alalahanin nyo mga paangat, no, hindi pabilisan to. Basta gawin mo lang yung procedure, no? Hindi natin maiwasan talaga mga paangat, mga bagay na negatibo sa buhay natin, dumadaan talaga tayo dyan mga paangat. Pero dapat mga paangat, uh, mabilis tayo mag-move on, mabilis, mabilis nating uh, putulin mga paangat yung emosyon. Kasi huwag tayo magtatagal doon sa <laughs> emosyon. Kasi ano man ang mangyayari, kailangan natin pa rin uh, gawin yung mga bagay na dapat natin gawin, no? So bakit pa natin patagalin yung emosyon? Dapat matuto lang tayo sa mistake and then move on, galaw ulit. Ganun talaga. <laughs> That's a life. No choice, no? Hindi gumalaw at uh, take action mga paangat. O, sa nakaraan, is tapos na yon, matuto lang tayo. And then sa future mga paangat, huwag na muna tayo problema sa future, no? Huwag natin masyadong pahirapan yung isipan natin kasi walang nakakaalam ng future, walang nakakaalam ng pang- mangyayari. So ang, ang focus na natin mga paangat, no? Ito general to mga paangat, hindi lang sa pagbablog kasi, no? Lahat to sinasabi ko na.
Ang focus natin mga pangat yung ngayon, no? Kung ano yung gagawin mo ngayon, no, mga pangat. Kung ano yung gagawin mo kasi ngayon, ayun ang bukas mo eh. Maliwanag, ayun ang future mo, syempre mga pangat, no? Kung nagpapatuloy ka dyan sa pagbablog o sa pagninegosyo, sa pag-aaral mo, syempre, makakagraduate ka. Kung sa pagpatuloy mo naman sa pagninegosyo mo, kahit na nagpe-fail ka, minsan nalulugi, nagpapatuloy ka dyan mga pangat, anytime, um, darating ang panahon, darating ang araw na aasenso ka dyan sa negosyo mo. Sa pagbablog naman mga pangat, kahit na sablay yung pagbablog mo, kahit na sabihin natin wala nanonood, at hindi ka magaling mag-edit, hindi ka marunong mag-video, tuloy-tuloy lang, siyempre, along the journey mga pangat, matututunan mo yan mga pangat. So yun, mga pangat, maraming maraming salamat sa panonood at siyempre, <laughs> ah, napagod ako po. <laughs> Ang tigas kasi ng upuan natin eh. <laughs> At siyempre mga pangat, hanggang dito lang itong vlog na ito mga pangat. At lagi ko sinasabi, think positive lang, good vibes, God bless you all, to God be the glory. At kung ano man mga pangarap mo sa buhay mga pangat, sabay-sabay natin abutin. And see you in the next one mga pangat. Kaya, kita kits ulit. Let's go! Yes.
Hello.
Yes.
Uh, you can changing your position?
Position. Ah, why?
Uh, because uh, maybe uh, I want to try a boat, maybe injury for you.
No problem. Uh,
Yani um, you can uh, sit down here, no problem. It's okay.
ah, okay, okay.
But I'm so sorry.
Okay. Okay, no problem. No problem.
Sorry, bro.